Dito tayo sa tabing dagat para hindi lamang namnamin ang sariwang hangin at makakita ng maganda-gandang nature na ilang araw din natin na-miss, kundi para mag-reflect, reflect at mag-ehersisyo. Magtanggal ng konting taba, pagganahin ng konti ang katawan para gumanda ng konti ang pakilasa, mag-iba ng konti ang pakilasa. Mabigat ang katawan ko sa loob ng napakaraming araw bago pa man ako pumasok sa ospital at dapat nating maibalik ang lakas na dating meron tayo. Yung dating sigla, dating gana sa pagkain, at kung ano-ano pa. Para mas maging maayos at dire-diretso ang ating paggaling. Samahan niyo ako mula sa araw na ito hanggang sa mga susunod pang mga araw. Marami tayong mga paglalakad-lakad, pagmumuni-muni, pag-eehersisyo na gagawin, mga kwentong hindi lamang bahagi ng ating kalusugan, kundi mga kwentong bahagi ng ating buhay sa araw-araw at buhay bilang isang Pinoy na from OFW ay nandito na ngayon sa Pilipinas. Okay, so kailangan natin to konting ehersisyo. After siguro 1 week and a half, ngayon lang ulit tayo nakalabas. Kaya iba ng konti yung feeling. Pero sa totoo lang mga ka-team, ay hindi pa nanunumbalik ang aking lakas. Medyo iba talaga. Wala man ako, at this very moment, wala akong nararamdamang sakit, okay lang. Pero iba talaga, iba yung katawan. Yung nag-iba yung feeling, parang bumigat. Parang nahihirapan ako makarecover. And ang isang nakakagulat po, actually nagpadala ko ng picture sa aking mga kapatid. Kasi ako nag-alala rin. Sobrang yellow ng aking mata. Hindi ko na kung makakapture dito yung yellow. Yung yellowish, yung jaundice. So hindi naman tayo naninilaw sa mga katawan, okay lang. Ay, hindi ko pa natanggal. Pero yung sa mata po, ano sa palagay ninyo?
Tinitingnan ng doktor kasi yung dito, tsaka yung dito. Pero kanina talaga yellowish. Sobra. So medyo kinakabahan tayo. And, teka, upo tayo dito. Ay. Medyo nanghihina pa tayo. Parang naninibago ako. Gusto ko nang humalakhak. Gusto ko nang tumawa. Gusto ko nang kumengkoy. Gusto ko nang magsayawan tayo, mag-TikTok na tayo at mag-kainan. Yung kainan, malabo-labo muna yon. Pero mga tawa na natin, kaya natin isabayan. So, diretso na po tayo sa ating usapin. Yung kabuuang konklusyon sa aking pinagdaanan. Tayo po ay bukod sa ating atay na tumbukin na natin ng bahagya. Tayo po ay medyo chronic yung ating estado ng ating liver. And nabanggit ko na sa inyo nung huli nating video na natuklasan pa, na lalong nagdagdag ng kaba, na meron tayong heart enlargement. At titingnan po natin yung kukuha tayo ng second opinion, pagpapa-echo tayo. At dapat meron na, pinakancel ko kasi sabi ko, anong connection ito? Ito ay wala naman ako sakit sa puso. Pero yun nga, yes.
Sir, pwede po sana po makahingi ng tulong po sana, sir.
Ay, ano na na?
Pwede po sana po ako makahingi ng tulong po.
Anong tulong?
Panggatas lang po ng kapatid ko po.
Ano na?
Panggatas lang po ng kapatid ko po.
Pang?
Gatas po ng kapatid ko po.
Panggatas daw. Panggatas daw ng kanyang ano? Panggatas daw ng kanyang kapatid. Taga saan ka ba ga?
Lalod po.
Ay ba, buntis ka.
Opo.
Tapos may kitsa ka pa sa kamay. Ay,
Hindi naman po ako ng babae.
ibig ko sabihin ay, taga saan ikaw?
Lalod po.
Lalo ay, ilang taon ka na?
Kasi 17 ko lang po kahapon.
Sa 17 lang.
Opo.
Tapos, gatas niya na.
Ng kapatid ko lang.
Kapatid, alam nila na buntis ka.
Opo.
Nasaan ang iyong asawa?
Nasa Tarlac po, naghahanap po ng trabaho.
Nasa Tarlac daw naman. Ay, wala akong ano din eh. Wala tayong pera. Pambigay lang kay Chito yung dala ko. Saka ito, so, pasensya ka na din eh.
Sige po, salamat po.
O, sa sige, ano pangalan mo?
Princess po.
Sige, mag-iingat.
Sige.
Kawawa ang baby.
Opo.
Ay nako. Kung mayaman lang tayo, binigyan na natin ng tulong ang lahat. Binigyan na natin ng tulong ang lahat. Hindi natin kaya kasi eh. Lalo pag galing tayo sa mga gastusan. Pero sana makatulong. Sana makatulong. Ang hirap ng buhay dito mga kaibigan, akala nyo. Sa isang araw pag-uusapin natin yan, lalong-lalo na sa mga nag-a-abroad, gaano kahirap yung buhay dito. At gaano kaluwag naman pagdating sa iba. Siyempre, iba-ibang antas. Ako naman, hindi naman talaga ako yung hirap na hirap, pero nararamdaman ko, nakikita ko sa mga ilang kapamilya, sa mga kaibigan. Ako, may mga isipin din si Chito, hindi ko lang nakikita, may mga isipin din yan. Ang dami, sa totoo lang. Hindi lamang presyo ang usapin dito sa Pilipinas. <laughs> Okay, balik ulit tayo dito. Ayan, so, upo ulit tayo. Ayan. <laughs> Masarap sa feeling na nakapag-abot ka ng tulong. Kanina, akala ko baka ako may problema sa isip or what. Palagay mo, wala naman.
Akala ko ay nag-ano lang, yung naglalakad-lakad kasi buntis.
Madumi kasi siya. Kaya nga, oh. Mukhang, ewan, tingnan natin, huwag tayo natin husgahan. <laughs> Kawawa naman. So yun, anong tawag dito? Yung sa puso, di ba? So meron pa akong hindi nabanggit sa inyo. Hindi ko alam kung nabanggit ko na last, sorry ha, last episode hindi ko na-review. Pero feel ko hindi pa. Nabukod po dun sa ating liver condition na chronic viral ay ang ating pong taba, ang sabi sa atin ni doktor, isang gabi bago tayo umuwi or umalis ng ospital, ng ating pong liver ay nababalutan ng taba. So, fatty liver. Gaano karami yung taba? So, tinapat po ako ni doktor kung gaano karami nakapulupot o nakabilog dito. Ang sabi niya, 66% na taba ang nandun sa ating liver. Diba? So, dagdag ka ba na naman, alam niyo yun, di ba ako nai-stress? Siguro sinasabi ko lang na hindi, <laughs> pero syempre may takot, tapos may puso na, may liver pa. Tapos eto pa, hindi pa bumabalik yung sigla. Eh, Lord, ayoko pang mawala sa mundong ibabaw. <laughs> Gaya rin ninyo, di ba? Eh, yun lang naman dasal ko eh. Alam niyo, laging kasama yung dasal ko yun, noon pa man, sa araw-araw, na pagalingin niyo po ako sa aking mga karamdaman, pagalingin niyo po ako sa aking mga kasalukuyang nararamdaman, at sana po ibigyan niyo ako ng mahabang buhay na hindi ako makakaranas ng sakit o karamdaman na hindi kakayanin ng aking katawan. Yun lang naman dasal ko eh. Dapat talaga lagi nating idasal na yung kaya, di ba yung kaya natin?
So, <clears throat> di pa nakakapag-ahit, nakakapag-groom and everything. Puro uban pa rin po tayo. Kakanina lang tayo nag-shampoo, kakanina lang tayo naligo. After ng almost 5 days sa hospital, and umuwi nga tayo ng hindi pa tayo pinapauwi ng doktor dahil kinakailangan nating habulin, holiday kasi kinabukasan, kinakailangan nating maisubmit yung mga papers para makales sa ating gastusin sa ospital. Yun pala po ay kalakaran dito sa Pilipinas na sa totoo nga pala ay maleles ang iyong mga bayarin sa ospital, maraming tumutulong. So nakakuha po kami ng mga sumusunod. Tulong mula sa Vice Governor's Office, tulong mula sa Governor's Office, sa pamamagitan yata ng pondo ng, nakalimutan kong term, pero may nakita ko doon na parang Bong Go, Senator Bong Go. Meron tayong tulong from parang DSWD. And then binigyan tayo ng tulong mula sa Congressman's Office. Oo, malaki yung sa Congressman's Office. I think parang 15,000. And then may nagbigay ng sa gold card, nakakuha rin kami, o health card na sa City Hall yata kinuha yun. Hindi ko alam kung yun na yung health card. Naku, ni isa sila nung nakuha sa City Hall, pero nagbigay sila, nakakuha doon ng 3,000 pesos. So nakales po tayo ng 33,000 pesos. So bukod po sa ilan nating mga taga-subaybay na nagpadala, maraming salamat sa inyong lahat from the bottom of my heart. Hindi na nagpakilala at hindi ko na nakilala pa kasi sa YouTube kasi yung iba. So yung YouTube name lang nila ang nakita ko. Wala silang, pero hinihingan ko na sila sa Facebook. Sana naman ay meron silang reply para formal ko makuha ang pangalan nila at mapasalamatan. And then ang isa sa ating laging tumutulong na nagbigay na naman ng magandang tulong ay si Ma'am Shelo. So hindi ko naman na siya i-expose at baka naman ayaw niyang malaman ng iba o ng mga kapamilya. Pero tawagin na lang natin siyang Ma'am Shelo mula sa Amerika. Maraming salamat sa iyo, Madam. Diyos ko. Sobra. Nakakataba ng puso ang tulong na ibinigay mo sa akin. So yun. And hindi ko alam kung ano. So ito yung mga posibleng gawin. Ang sabi ng pamangkin ko, magpa-second opinion ako or magpatingin uli sa Maynila. Pero balak ko talagang pumunta na ng Maynila kasi sabi ng doktor ko, magpa-hepatology ako. So malamang napuntahan natin kasi rekomendado ng doktor. Kaya lang sabi ng kapatid ko sa Manila, nung sinabi ko yung address na East Avenue Medical Center, ay sobrang pilahan daw doon at medyo magulong linyahan, mga ganon-ganon.
Pero try natin. Baka sakali makakausap ko si doktor <clears throat> na baka may re-refer sa Batangas para mas malapit. Isang tawid dagat lang, wala nang biyahe ng mahaba sa sasakyan. Pag inilabas po namin ang aming sasakyan, ay hindi yung pagod lang ang problema, kundi yung gastos. Kasi ang isang tawid po ng aming sasakyan sa barko mula dito sa Mindoro, Calapan City, hanggang Batangas City ay inaabot na ng 4,000 plus, libre lamang ang isa o yung driver. So yung balikan na lang, aabutin na yun ng 10,000, eh gasolina pa, balik so mga 20,000 na magagastos pagdala namin ng sasakyan. Pero syempre, komportable ka naman. So binabalansin natin mabuti yan at pinag-aaralang mabuti kung kailan tayo makakaluwas or kung nararapat na ba tayong lumuwas, etc., etc., etc. Marami pong bagay na dapat i-consider. Hindi lamang naman yung nararamdaman, kundi yung mararamdaman ng bulsa. Baka hindi natin kayanin kasi hindi lamang naman kung meron man tayo na natitira pa, hindi naman ay meron din naman akong paglalaanan o pinaglalaanan na. Eh yun nga, siyempre unahin ang kalusugan, malamang na masira na yung ating pinaglalaanan at dito na lahat mapunta, eh ano naman ang gagawin natin? Hindi naman laging nakakaluwag din ang mga tumutulong sa atin. At hindi ko rin alam kung pwedeng balikan pa yung mga yan ulit in case after 6 months or after 1 year, gumastos ulit ng malaki na kinakailangan natin humingi ng tulong para mabawasan. Yan ang di ko naitanong kung ilang months ang pagitan. So, hindi po namin napuntahan ng PCSO. Sa sunod na lang, hindi rin namin napuntahan ng SSS kasi meron sila, may nabasa ko na parang merong sickness benefits na ibinibigay. Kailangan ma-notify sila doon na meron akong sakit. So lalakarin ng kapatid kong panganay. Actually, pumunta na kami ng kapatid kong panganay kanina pero sarado kasi ano po ngayon, anibersaryo ng Oriental Mindoro Festival dito sa amin Kala Festival. Founding anniversary ng Calapan City. Update sa aking pagkain. Medyo, ano ba? Ay! <laughs> Mahina talaga ako, hindi ko naabot. Naabol eh. Ayan. So natumba ang ating camera. Mahina nga ako kasi hindi ko nahabol. So yun. Nasaan na ba tayo na wala na ako? So lalakarin namin ulit yung SSS. Meron silang parang, yung kailangan ma-notify sila 6 days. 6 days mula na ako yung ma-confine sa hospital, yung first day. Ay tama-tama pa 6 na araw bukas. So kailangan maipasok agad namin ang pangalan ko. Hindi ko alam kasi I made a loan para magamit lang yung loan kasi hindi ko naman nagagamit. Nagbabayad tayo. Sabi mag-loan ako. So nag-loan ako last time. Konti lang naman nakuha. Parang trial lang pala pagkauna.
So, may existing pa yun. Hindi ko alam kung magbibigay sila sa may mga existing loan. Kasi hindi naman loan yun, benefits. So, malalaman po natin bukas. Kasi ang dami naman nating gamot, sa gamot ang problema natin. Sabihin man natin na may pambili man, eh di syempre iba pa rin yung makakales tayo. Ganun talaga. Ayun. So medyo mahina pa po tayo. Hindi pa tayo masyadong makakain. Yung inom, parang medyo nahihirapan pa rin. And halo-halo tinry ko kanina. Kasi ililibre ko sila ng halo-halo. Sabi ko, sige, kakain na rin ako. Pinatanggal ko lang yung gelatin. Anong tawag dito? Yung sa ibabaw. Pinatanggal ko yung ube at saka paborito ninyo yun. Paborito ng Pinoy, yung matamis na leche flan. So pinatanggal namin ng leche flan, pinatanggal ko pala, o tinanggal ko, binigay ko sa kapatid ko. Ayun, so far so good, wala pa naman sakit ng tiyan. And then yung mga food, nagpabili na ako kanina ng mga fruits, gulay, lahat. And kung magpapinakbit man ako or kaunting gisa-gisa, eh di meron naman tayong extra virgin olive oil naka-ready. So yon, update tayo bukas sa mga pagkain ko, mga kakainin natin. Update ng unang araw ko sa labas, kung ano ba yung mga nararamdaman ko. So ito lang talaga mga kaibigan natin kinakatakot na sana ay hindi ito ibig sabihin na malala na talaga, kundi parang bahagi lang kasi nanilaw na rin naman ako before. Sana matanggal. Kapag ito hindi natanggal sa loob pa ng 1 week o ng ilang araw, medyo nakakakaba na talaga. Kasi hindi lang yellowish naman ang jaundice, hindi lamang naman sa atay, kundi sa kidney, gallbladder, at marami pang iba. So yun, update ko po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. And hanggang sa muli, this is your friend Robato sa inyo sa masan mabuhay lahat ng Pinoy, saan man sulok ng world, Robatology pa more and more and more. Thank you na sira na yung aming camera. <laughs> Kailangan ko nang bumili ng stand. Thank you po.